Sa lahat ng kalkulasyon ng militar, walang dapat na nakaligtas. Gayunpaman, ang bawat miyembro ng prayer group na iyon ay lumabas mula sa mga guho, nanginginig ngunit ganap na hindi nasaktan. Ang higit na kapansin-pansin ay ang kanilang natagpuan sa gitna ng pagkawasak, ang simpleng string na binasbasan ng Rosary Padre Pio ay nakalatag sa ibabaw ng mga guho, ganap na buo. Ang himalang ito ay napakalalim na ang kanilang commanding officer na dati ay nag-aalinlangan ay pumasok sa isang monasteryo. Ang rosaryo ay hindi lamang isang panalangin. Ito ay isang supernatural na kalasag na isinaaktibo ng kalidad ng kanilang panalangin. Ang pangalawang patotoo ay ang sikat na Miracle of Hiroshima. Noong ika-6 ng Agosto, 1945, nang wasakin ng bomba atomika ang lungsod, isang maliit na komunidad ng walong paring Jesuit ang nanirahan sa isang presbytery na wala pang isang milya mula sa sentro ng pagsabog. Dapat ay agad silang na-vaporize. Dapat silang sumuko sa radiation poisoning. Gayunpaman, lahat ng walong lalaki ay nakaligtas na walang pangmatagalang epekto sa kalusugan.